MakiRena! Maki-alam! Maki-alam!
91.5 WIN Radio. Hello, hello. Hello kay Ube, mga marikoy, parikoy, mga kapitbahay kong pakialamero at pakialamera. Andito na naman ang inyong dakilang pakialamera, ang inyong kumareng MakiRena. That's me, live na live nationwide, worldwide, and uniwide at your service. Handang pakialaman at damayan na naman ang isang kapitbahay natin na pinagdaraanan sa kanyang buhay. Dito pa rin yan sa MAKI-Alam.
Maki-alam!
O, ready ready na ba ang ating mga kapitbahay makialam sa buhay ng may buhay? Kitang-kita ko na naman kayo sa comment section. O, ayan. Atake! Atake! Atake mga marit pare! Atak na kayo sa ating comment section para madamayan natin at mapakialaman ang buhay ng ating kapitbahay na dadamayan ngayon sa ating istorya. Punta lang kayo sa 91.5 WIN Radio Facebook page. Meron tayong nakapost dyan na makialam story natin ngayon. Yan ang ating episode ngayon ha. Tingnan nyo, basahin nyo lang. Yan ang ating episode ngayon at dadamayan. Makialam kayo sa ating comment section. Tapos i-share nyo para makialam din ang iba. Ganyan tayo, willing na willing makialam sa buhay ng ibang tao. Siyempre dito pa rin yan sa MAKI-Alam. At kaya naman tayo na't pakinggan at makialam sa pinagdaraanan at problema ng ating kapitbahay na si Carmen ng San Lazaro, Manila. Tawagin niyo na lamang po akong Carmen. Aaminin ko, Maring Maki, nakakahiyaman, pero hindi pa rin po ako makamove on sa ex-boyfriend kong si Pedro. Kaya naman hindi ko maiwasang mag-stalk sa kanya at sa bagong jowa niya. Maring Maki, hindi pa rin kasi ako makamove on sa ginawa nila sa akin eh. Pinagpalit kasi ako ni Pedro sa mukhang binabad sa suka dahil sa sobrang putla ng katrabaho niya sa tapsihan dito sa may amin.
Siya po si Myla. Ang akala ko dati, sumasabay lang si Myla sa amin ni Pedro sa pag-uwi. Ayun pala, eh pinagsasabay na niya kami. Ang kakapal ng mga mukha nila.
Deserve!
Oo mare, galit na galit pa rin po ako. Pero dahil sa mahal na mahal ko pa rin si Pedro, palagi ko pa rin siyang mini-message sa FB kahit break na kami. Nakikipagkita pa nga ako sa kanya ng ilang beses eh. At may nangyayari pa rin po sa amin. At pagkatapos noon, hinahatid niya pa rin po ako pauwi. Ay nako, Maring Maki, hindi ko alam. Ang gulo-gulo na ng utak ko ngayon. Mahal na mahal ko pa rin po kasi si Pedro pero hindi ko alam kung bakit ako pumapayag na magpagamit sa kanya kahit alam kong may iba na siya. Maring Maki, payuhan mo naman ako. Makialam ka naman sa pinagdaraanan kong ito. Carmen ng San Lazaro, Manila.
MAKI-Alam. MAKI-Alam.
Yan po si Carmen ng San Lazaro, Manila. La, pakagwapo naman pala ng Pedro na yan eh. Oh, makialam kayo sa comment section mga kapitbahay ha, dyan sa ating Facebook page 91.5 WIN Radio Manila. May nakapost tayo dyan. Yung ating episode ngayon, yung story natin ngayon tungkol kay Carmen ha. Yan, mag-comment kayo dyan, makialam kayo sa comment section. Para mahimasmasan itong si Carmen. Magising-gising, mauntog-untog. O, napakagwapo naman pala talaga ng Pedro na yan. Patingin nga, gwapo reveal. Sa ginagawa mo kasi, Carmen, ikaw rin eh. Ikaw rin kasi. Lalo mo lang pinapalaki ang ulo ng lalaking yan. Tigilan mo nang umasa pa sa lalaking yan dahil wala rin namang mangyayaring maganda. Oo, kahit anong gawin mo, hindi na magiging matagumpay pa ang inyong pagsasama o ang inyong relasyon. Wala na. Nalamatan na eh. Believe me, hindi na yan magbabago. Bakit? Kasi alam na niya kung paano ka paikutin eh. Truly bells, boom bells. Kaya please lang ha, maawa ka. Bigyan mo ng respeto ang sarili mo para lumayo sa lalaking yan. Kung wala siyang respeto sa'yo, at least ikaw respetuhin mo ang sarili mo. Diba? Huwag mo ibaba ang sarili mo para lang sa lalaking minsan ka nang niloko.
Oh, magising ka na sana, ha?
Deserve!
Magising ka na sana. Marami pa naman dyang iba. Diba? Ang dami-dami pa dyang iba eh. Huwag na dyan. Huwag na dyan sa lalaking hindi marunong magpahalaga. O, kung hindi niya makita ang halaga mo, pwes bigyan mo ng pagpapahalaga ang sarili mo, mare. Diba? Para man lang maisampal dyan sa lalaking yan na, hello, ito yung sinayang mo. Ito ako. Gusto ko ipakita sa'yo, okay ako kahit wala ka sa buhay ko. Hindi yung basura na nga ang tingin niya sa'yo, tapos ganun ka rin sa sarili mo. Naku, wag. Wag naman. Double kill naman yan, mare. Wag, ha? Baguhin mo ang tingin mo sa sarili mo para magbago din ang buhay mo at trato sa'yo ng ibang tao, lalo na yung bagong darating sa buhay mo. Kasi nasa iyo eh. Nasa iyo ang susi at daan kung paano ka itatrato ng tao. O, alamin mo kung anong pwede at hindi mo pwedeng pahintulutang gawin sa'yo ng ibang tao, lalo na pagdating sa pagpili ng makakasama mo sa buhay. Okay? O, isipin mo ang self-worth, mare. Self-worth. Nothing is more worthy or important than your self-worth. Tandaan mo yan! Inay, itay, kapitbahay, TY. O, cheer up, Maring Carmen, ha? Pahalagahan ang sarili. Kung hindi mo makita o hindi makita ng ibang tao ang halaga mo, pwes ikaw, ipakita mo ang halaga mo. Ipakita mo sa kanila na hindi, kung hindi niyo ako kayang pahalagahan, kaya kong pahalagahan ang sarili ko. Hello, gold ako eh. Ano ka, gold? Of course! Ganon, itaas mo ang level mo, mare, ha? Huwag ka na dyan. Lulubog at lulubog ka lang sa lalaking yan. Nanggigigil ako. Abangan ko yan eh. Gwapo ba yan? Patingin nga. Kapag kaya hindi gwapo ha, naku ha. Carmen, nanggigigil din ako sa'yo.
Deserve!
<laughs> Charing, charinggola. O kayo naman mga kapitbahay, makialam sa comment section ha. At kung meron din kayong mga problema, istorya na gusto nyong aking damayan at pakialaman, abay willing na willing namang makialam ang inyong kumare dyan, ha? Magpadala lang kayo sa aking Facebook page, 91.5 Win Radio Manila. Pwede rin, ha? Pwede rin kayo magpadala dyan. Or sa aking FB page, DJ MakiRena on Facebook. That's DJ MAKIRENA. Pwede rin sa aking email, djmakirena@gmail.com.